Electronic Benefit Trans Transfer or E B T cards under the Walang Gutom Program, including use as loan collateral or for gambling purposes, kanang sa kanang sugal, penalizing intermediaries, mediators, government officials, employees, private individuals, and business establishments who facilitate or engage in such unlawful practices and for other purposes. So basically, kaning nga ordinansa para ni sa katong pag-prohibit sa misuse sa atoang cash card, no? Pag-prohibit sa ato nga dili nato maprenda atoang cash card. Na na may existing actually nga kanang provincial ordinance ani, kani siya gi-amend lang ni siya, enhance lang, nara enhancements nga gi kanang buhat. Okay? Okay, diretso na lang ta diri sa diri lang ta diretso sa Article five sa penalties. Sa mga penalties. Kabalo naman gyud ta sa kabuuan gid aning ordinance, right? No? Existing naman ni siya. Okay, so so sa una, first offense, no? Under sa program lang, unsa ra maihatag? First offense nga masakpan mo nga wala sa inyo ha inyo ang cash card kay inyong giprenda. Unsa inyo ang madawatan ra sa first offense? Wala mo kabalo ani?
Kalimot, ma'am.
Ha? Wala mo kabalo ani? Pag first offense, masakpan mo or dili makita ninyo ang cash card na wala sa inyong kustodiya, tagaan mo og warning, warning letter, no? Kalimot na mo ana or wala gyud mo kabalo?
Na,
Okay, so under Pantawid Pamilyang Program, no, first offense nga kanang masakpan mo, tagaan mo na mo og warning letter. Okay, so warning letter, nakasa dito agreement nato kano sa ninyo mapakita, no, nga naa sa inyo ang kustodiya ang cash card. Ha, may agreement dito. Ah, so karon diri sa kaning provincial ordinance, no, nga amendment, ang first offense is aside sa warning letter nga among ihatag, mag kanang ayuan pud mo or magbayad pud mo og three thousand pesos. Okay? So kami, pag mag kanang cash card spot checking mi, wala may mapakita nga kanang cash card, kay lagi naprinda man ninyo, dili mi pwede mohawa sa inyong balay kung dili mo mohatag og three thousand. Kay ngano ordinansa man ni, kami ang sukton sa gobyerno. Kami ang sukton sa province anang three thousand, no? So, mao na yung first offense karon, mao na amendment nga gibuhat. Ang first offense, maghatag na ta og three thousand nga penalty.
Once ma-validate nga, iprinda ninyo inyong cash card. Okay? So second offense, or prenda ang cash card, no? So para sa mga government employee nga involved ani, no, first offense, immediate administrative action under Republic Act sixty-one or six seven one three, notation in personal file. So administrative case. So ikaduha nga offense, dismissal from government service, no, mawala na gid, matanggal sila sa ilahang trabaho. That's for government o kanang mga employees. Okay, diri ta sa mga private individuals nga mudawat o prinda nga cash card. First offense, no, five thousand per vali- uh, violation. Okay, so kanang per cash card baka pwede ra ni per cash card nga na kay per violation man, five thousand ilahang fine. Ang second offense, ang fine of five thousand, tapos suspension from participation in any local government programs, no, for twelve months. Okay, so ban sila, hindi sila makaparticipate sa sa unsa nga local government nga mga program or activities, no. Third offense, fine gihapon nga five thousand o permanent na blacklisting from all provincial government lead economic or social initiatives. Okay, so ma-blacklist sila sa mga ayuda sa gobyerno. Okay, so mao pod na siya ang penalty sa mga private individual nga mudawat og mga prenda nga cash card. Okay, so mao to atong Provincial Ordinance number six, no, prohibiting the misuse of cash card sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Any questions? Pangutana. Klaro ra? No? Kalisod sa three thousand, uy! No, <laughs> lisod pa magayad anang sa kalibo ra? No? Di ba wala ra man pud kahay nagprinda ninyo diri ah? Or nag-engage yung ana nga mga kuan. Wala ra pod, no? Mga buotan ra pod. Okay. Naa ko'y ihatag nga mga forms isa-isa. Especially kung anang magka-problema na pod, no? Pagbalik-balik ang problema, no? May ma-resort sila ana, kay gusto nila, at anang for the meantime, maka-escape sila ana nga problema.
Okay, so kung sa eskwelahan pa nga mga problem, no, may mga bata nga lack of basic education about illegal drugs, dili lang kay mga bata, mga adult pod or mga parents, basta natay lack or kakulangan sa kanang awareness ba about sa isa ka butang, no, about sa kaning drugs, wala tay awareness nga bawaan or education, di kita kabalo kung sa mga effect, no, or sa mga kanaang pamaagi para maiwasan ni drug addiction. So importante nga naatay awareness, no, bahin aning drug prevention. Okay, so nauban teachers are not aware of personal nga conflict sa ilang mga student. Okay, so may mga teacher na kanang dili pod ingon nga involved, no, sa mga student, wala sila kabantay, no, bisag naa mga signs nga gipakita ko sa estudyante, di nila mabantayan, dili gyud ma-prevent. Okay? So teachers are not sensitive to the needs of the children. Teachers are oftentimes concerned only with the academic achievements of the child, while their personality growth is neglected. Yung mga teacher mas kanang kanang nakafocus lang sa kanang academic nga factor facet kaysa sa kaning personal nga growth sa usa ka bata. Wa sila kabalo nga kanang kay pila ka oras ang bata sa eskwelahan, di ba? eight hours, no? Pila na ka oras sila sa balay? four hours, no? Pag alas otso, lakaw na na sila. So mas dako ilang oras sa eskwelahan, no? So kani atong mga teachers, no, sa atong mga anak, mas naa sila kanang panahon ba ma-assess, ma-observe ang mga bata. So na uban mga teachers mas naka Ako'y contribution ang media, no, nganong ang tao ma-curious gyud mo gamit og droga. Okay, so some individuals, health conditions are usually relieved with drug, uh, use of drugs. So naiban ng mga individuals, mogamit na lang din sila og kanang mga illegal nga drugs kay feeling nila ma-relieve ilahang gibati pag mogamit sila ana, no? Pero ang marijuana, na may uban nga mga conditions nga ma-relieve actually pag mogamit sila og marijuana. Kanang mga autis, autism, child with autism, mga ano ba, autistic nga mga bata, uh, kana kanang marijuana is makapa kuan sila, depressant man gud ang marijuana, ah, lagi marijuana, so makapa sana makapa-down sa ilang nervous system.
Utasan, kan mga utasan kuno.
So mao nang ang uban mogamit anang marijuana. Okay, so for mga napoy uban nga kanang tungod kay mao tong giingon low nga self-esteem, no? Poor nga self-image, no? Tapos kanang nag-need, nagkinahanglan og acceptance, nagkinahanglan og love, naglong og kanang love and belonging, no? Napay uban feeling nga kanang walay freedom, no? Walay autonomy, wala sila'y kanang kanang kaugalingong desisyon ba sa kinabuhi, no?
Walang karapatan.
Tapos gusto mo escape sa reality, no? Napay uban nga mga attention seeker lang gid sila, papansin. Okay?
Papansin.
So kana nga mga factor makakontribute po na sila sa ilahang urges, no? Kagustuhan gyud nga mo gamit og mga illegal nga Droga. Okay. So naay uban tungod aning parental nga negligence pod, no? Mga neglected nga mga anak. Okay? So over-domineering nga mga parents, lack of parental concern and closeness. Okay? So dili close sa mga ginikanan, no? Ginapabayaan lang sa ginikanan, bahala mo diha, ako diri ra ko, magkuan ko diri, laglaag ra ko. Nga na, no? Isa na sila ka mga factor nga contribute sa usa ka bata nga mo resort ana nga butang. Okay? Rejection, no, isa na sila kanang mga harsh nga physical punishment, kanang mga ginikanan nga mangulata og mga bata, silang mga bata, okay?
Kung sa Hala, aw alas tres lagi. Alas tres lagi ingon ni ma'am.
And childhood stress og mga trauma.
Patay, tulugoy ang diri talas.
Gabii, mata, buntag, tuyog. <laughs> Diba, usay gani pod wala gyud tulog. Okay? Isa na ka sign, no? Get in fights. So, makipag-away, kanang perminti na ba ma-involve sa kanang mga away? Isa na ka sign. Naay red or puffy nga eyes, no? Pula-pula rag mata, ma, so na puffy kaayo, okay? Isa na ka sign, sign na nga posible naga-take na siya og drugs, okay? Lose or naga-gain og weight, okay? Nagnim grabe nga pagniwang or grabe nga pagtambok, okay? Cough a lot, okay? Sige. <laughs> Ubo, sige ubo, ubo, isa na sila daw nga sign nga kana siya nga tawo na naga-take og drugs, okay? Last is naay runny nose all the time. Sige kasi unod. Sige. Kaya ano ba? Okay? Isa na ka senyales or kanang signs nga <laughs> kana nga tao is naga-take, posible naga-take og drugs.
Daway si punon ra ba ko, ma'am? <laughs> Way labot ang allergy hon, ma'am.
Sige?
Way labot ang allergy hon.
Way labot ang naay kuan, allergic rhinitis. <laughs> Okay, so what you can do to help? Unsa itong matabang diay, ma'am? Okay, the best thing we can do is to tell an adult, no, nga imuhang gisaligan, no? Parent or relative ba ka, teacher, coach, or mga school counselor. Okay, para ni sa katong mga drug dependent yun. Okay, the person might need professional help to stop using drugs, okay? So kaning mga drug addict man gyud, nanginahanglan gyud sila mga professional help, no? Kanang mga storya-storya lang nila, istoryahan na di gyud na sila may Pas, uh, pasulod ra diri, lusot din diri ah. Nanginahanglan na sila mga professional gyud nga mga kanang doctor or help.
Rehab lagi.
Okay? Kids can also help others by choosing not to try or use drugs. It's a good way to friends to stick together. Understanding drugs and why are they dangerous is another good step for a kid to take. See, importante gyud nga kanang masabtan nato ba kung unsa ang epekto ani ang drugs. Okay, question.